Lahat ng details na yan sa buhay niya, tapos mahihiya kayo tanong kung bakit siya dinispatcha ng misis niya.
Actually, hindi niya sinabi sa akin. Nalaman ko lang. Nag-research ako ng konti. Nagtanong-tanong lang ako.
Pinaimbestigahan mo yung lalaki. Ang lakas ng tama mo. Adik ka. Question. In love ba siya sa'yo?
Ano ka ba? Ano ba yung mga tanong mo? Movie reporter ka ba? Ba't man may in love sa akin yun?
Bakit hindi? Ano ka ba? You're smart, you're confident to the point na may kayabangan ka lang. May isa pa, alam mo. Kung di lang malaki hita mo, papasa ka maganda.
Hindi ba pwede minsan, pag pinuri mo ko, huwag mo na haluan ng insulto? Mahirap ba yun?
Hindi nga. Totoo nga, okay ka talaga.
Pagdating talaga sa pambubuking ng babae, natural na natural lang sa'yo, no? Good night na. Bye-bye.
Sexy!
I know.
17 years old pa lang yung pinsan ni Christian, ah.
Bakit? Si Enteng pa. Yung lalaking yon, walang minimum age requirement, no? Lahat pinapatos. Eh, di ba pati nga ikaw niligawan ka niya nung college? Kaya nga nakasabit sa barkada yung lalaking yon, ano?
Asus, matagal na yun, ano?
Ay nako, mabuti nga ito, maagang nagising, hindi pinatulan si Enteng, alam mo.
Ay, isa pang ipokrita, oh, di ba?
Ma'am, try niyo po.
Nakalimutan mo na ba nung college, crush na crush mo si Enteng?
Oo, tapos nakilala ko siya. Alam mo yung mga lalaking sobrang gwapo, walang naidudulot na magandang bagay yan sa buhay ng mga babae.
Thank you, ma'am. Correct.
Okay.
Wala pa ba si Jaime?
Di pa nagpe-page eh. Pare, kilala mo, Ben?
No. Should I know him?
Wala naman. Tinatanong ko lang.
Hindi.
Una na ako.
Oh, saan ka pupunta?
Pare, hintayin mo na lang si Jaime.
Sino na naman yung babaeng uutuin mo? Ha?
<laughs>
<laughs>
Ma'am, nandito na po si Mr. Villadolid.
Hey! Hello? Ems. Hi, Vicky.
Enteng, usapan natin 2:00. Anong oras na? 3:45 na.
Traffic.
Enteng, paano ka matatraffic? You live 15 minutes away from here.
15 minutes kung walang traffic.
<clears throat> Ay, nako, mauna na ako, ha. Baka tamaan ako ng bala.
May boyfriend ka na?
Paano naman ako magkaka-boyfriend, eh slave driver yung boss ko?
<gasps> Ba't sungit-sungit mo naman?
Late ka, no? Nagka-leche-leche schedule ko dahil sa'yo. Tanong-tanong ka pa. Enteng, kulang-kulang to.
Ha?
Eh, hindi naman pwedeng ito lang i-present natin na paper sa bangko. Nilista ko na nga lahat ng kakailanganin para makakuha tayo ng loan eh. Tapos ano ba yan?
Ano magagawa ko? Yan lang nakuha ko.
Kaya nga, kulang nga. Mag-focus ka kasi. Imbis na gabi-gabi, marami pa ka dyan sa Makati ng bababae, di sana inaasikaso mo to. Ayusin mo nga yun, balik mo sa akin pag kumpleto na. Please, pwede? O bakit? Ay, nako Vicente, tigil mo nga yung mga tampo-tampong ganyan. Talaga wala mangyayari sa mga plano natin kung dadaanin natin sa dramahan, okay?
Hi, Emmy.
Hi! Hi!
Hi, I'm sorry wala kasing secretary mo sa labas eh.
No, it's okay. Greg, this is Vince, my friend. Vince, siya yung sinasabi ko sa'yo nag-e-export ng furniture from Cebu.
Hi.
Hi.
Greg, I'm sorry I'm running a bit late kasi itong si Vincent, tagal dumating late eh.
Hindi, that's okay. Baka your friend wants to join us for dinner.
No, <laughs> hindi. It's okay. Total, tapos na kami ni Emmy, tsaka may date pa ako.
Okay. Alright.
Enteng, the papers, ha? Bye!
First flight in, last flight out. Para makapag-meeting lang sa trade fair.
Hindi ka ba napapagod niyan, Greg?
Ha! Look who's talking. Teka, before I forget.
For me?
Sige, buksan mo. I was going around with a friend and I saw this at an antique store and I knew I had to get this for you.
My God.
Costume jewelry lang yan. Pero antique yan, ha? It's Czech, Bohemian, late Victorian period. But I knew it was for you.
Why did you get this for me?
Because I knew it would look good on you.
Thank you.
By the way, are you free next Friday night? Dapat wala kang appointments, ha?
Bakit anong meron ng Friday?
Well, it's my birthday.
Really?
I want you to come to my home, celebrate my birthday with me. Intimate dinner lang. Ayoko yung maraming tao. People getting drunk.
Oo.
People making fools of themselves. So are you sure? For Friday night?
Libre ako ng Friday. Libre ako.
Great. Thanks. Tiramisu. That would make me happy.
Yun lang?
Yeah?
Ems!
Hi, Emmy.
Wow! Hey!
You remember me? Angie!
Yeah, I remember you.
Saan kayo punta?
Magko-coffee lang kami. Wanna join us?
Ah, hindi pa kami nagdi-dinner.
Ang late-late na, hindi pa kayo nagdi-dinner?
Hindi pa eh. <laughs> Hindi pa.
We have to go.
Okay.
Okay, enjoy kayo. Enjoy, enjoy.
Yeah, thank you.
Bye.
Bye.
Anong ginagawa mo rito?
Gago ka talaga. Pati ba naman yung babaeng yun? Gago!
Sino ba ba yun?
Nagtatanong ka sa akin, Vicente? She's 17 years old. Menor de edad. Alam mo bang ibig sabihin ng statutory rape? My God! Tsaka ito pa isa, pinsan siya ni Christian. Remember Christian?
Aha, alam ko. So?
Hindi ka ba nangingilabot sa ginagawa mo, Vicente? Diyos ko, kabata-bata, inuuto mo. At please, please lang, huwag mo sasabihin sa akin, huwag kang magdadrama na meron kayong meaningful relationship, okay? Anong ginagawa nung tinuturuan ka sumayaw sa disco?
Teka, teka, teka. Bakit ba ganyan ka magsalita? Alam mo ba sa business natin pinapakialaman mo lahat? Pati ba naman sa personal na buhay ko, kasali pa rin sa partnership natin?
Kasi kailangan pinupukpuk ka. Hindi ka nahiya kay Christian? Ente!
Manang, pahinga kape! Gusto mo kape?
Nakikinig ka ba sa sinasabi ko, Vicente?
Hindi retarded si Angie. Tsaka isa pa, alam mo, kahit prom yun, hindi yun inosente, alam niya ginagawa niya. Tsaka teka nga muna, teka nga muna, sandali lang. Bakit ikaw, nagkakalat ka rin naman ah?
Ano?
Oh, anong ano? Yung sinasabi mong sino yung si Mr. Mature. <laughs> Si Mr. Mature mo, bading yun.
Alam mo, ikaw, bastos ka. You don't even know him pagkatapos ina-accuse mo siya ng kung ano. Ang kapal!
Maniwala ka sa akin, bading, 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 bading yun. Bading.
Hindi siya bading. Refined lang siya. Ibang refined sa bading, okay?
Okay, sige, bahala ka. Bahala ka, bahala ka. Bading yun. Ang sinasabi ko lang sa'yo, paaasahin ka niya, akala mo liligaw siya sa'yo, yung pala, ang intensyon niya lang sa'yo ay magkulot. At turuan ka mag-makeup. <clears throat>
Alam mo, anong pinapalabas mo ngayon? Desperada ako, pati sa bading, humahabol-habol ako, ganon?
Oh, kita mo na, di inamin mo na rin na may hinala kang bading yun.
Oy, sandal. Wala akong sinasabing bading si Greg, ha?
Oh, wala rin ako sinasabi desperada ka. Tsaka teka nga muna, bakit ba pikon na pikon ka? Bakit ba galit na galit ka? Ako ba nung tinawag mo akong rapist, nagalit ako? Napikon ba ako? Tawagin mo akong rapist?
Hi! It's you pala. Hello, good morning. Where's my morning kiss? I thought somebody na eh. Sorry ha, akala ko kasi isa na naman sa mga girls ni Vince.
Rapist.
Pinoproblema mo pa yung pagkamanyakis ng si Enteng. Nakialam ka pa kasi dun eh. Problema niya yun, ano?
Alam mo, kaibigan mo nakita mong gumagawa ng masama. Alam nga naman manahimik ako.
Ayun na nga eh. Kaibigan ka lang. Hoy, Mare. Kung yung tatay mismo ni Enteng hindi siya mapatino, ikaw pa. Bakit mo kasi ginagawang misyon sa buhay ang gawin siyang model citizen eh?
Dapat ang pinoproblema mo, yung Mr. Mature mo, di ba? Yung birthday niya. Magpaganda ka! Magpakita ka ng motibo, alam mo yun? Para naman umandar-andar yung love life mo.
Anong motibo? Anong gusto mong gawin ko? Mag-plunging neckline ako para matameme yung tao? Sira ka talaga.
Aba, eh kung yun ang kailangan eh, di ba? Why not? Para effective.
Hindi ganon si Greg. Gentleman siya. Tsaka cultured. At nire-respeto niya ang pagkababae ko. Ha?
<laughs> Sa simula lang yun.
Alam mo, napaka-negative mo.
<laughs>
Hi.
Hi!
Happy birthday, Greg.
Akala ko nakalimutan mo na ako eh. Thank you. Sige, come in, come in.
I'm sorry I'm late kasi nagsitawagan yung mga buyers ko sa States eh.
No, no, you're just in time. Andun sila sa loob.
Greg!
Oh, Jerry!
Happy birthday!
Come on, come on. Join the others.
Oh, kanina pa kayo?
Emmy, tara. Andun sila. Guys, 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 guys.
Finding
I want you to meet my friend, Emmy. Emmy, meet everybody.
Hi, Emmy. Greg, tumawag nga pala si Carlo. Baka hindi na raw siya makasunod kasi yung bride na finifit niya for his wedding on Sunday, late.
What's the matter? Oh. Eh? Sayang.
I know, I was waiting for him also eh.
Ay, teka, teka. I want you to meet my friend, Jean. This is Emmy. Emmy, this is Jean.
Finally, we meet. I heard so much about you.
Really?
Yeah. Every night pag umuwi tong si Greg, wala na siyang ibang kinuwento kundi ikaw.
Ikaw.
Oh, she's wearing that necklace we got for her from Hong Kong, oh.
I love it. I love it.
Antique yan, at ako ang pumili.
Nice choice.
Enteng, totoo ba?
Sino naman nagkwento sa'yo niya, si Janet?
Ako una nagtanong, totoo ba?
Para ano ba special doon sa babae yun? Siya bang huling donselya sa Manila na lahat kayo galit na galit na nilalabas ko siya? Di ba? Okay lang yun.
Pare, kapal din ang mukha mo, no? Pati pinsan ko, tinalo mo.
Hindi, Chris.
Akala ko kaibigan kita eh.
Chris,
Ha?
Christian, stop it!
sandali.
Akala ko kaibigan kita eh.
Stop it!
Hindi ko...
Huwag ka na magpalusot sa akin, pare. Ha? Huwag mo na ako palusutan.
Come on, come on, Chris!
Kilala kita, pare. Baka nakakalimutan mo kasama mo ako pag gumagawa ka ng kalokohan.
Stop it, Chris! Hey, let's go! Come on, Christian!
Teka! Ha? Nakalimutan mo bang ako kasama mo? Ha?
Come on, stop it!
Kilala kita tama ng utak mo, pare.
Let's go!
Tsaka sabi sa akin ni Lola, hindi umuwi si Angie. Ikaw pang naghatid nung umaga. Ha? Tarantado kang talaga, ha?
Christian, please, stop it!
Puta, pati pinsan ko, hindi ka na nahiya sa akin? Ha? Hindi ka na nahiya?
Go!
Vince, pare, itong tatandaan mo, ha?
Christian, come on!
Tandaan mo, pare. Layuan mo yung pinsan ko, kung hindi, papatayin kita. Talagang kapal ng mukha mo, ha? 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 Ano?
Come on, Christian, let's go!
Dapat sa'yo, padlock mo na yung zipper mo eh, para hindi ka na makadisgrasya.